Lahat mga kapwa ko ka-farmers, no, from Luzon, Visayas at Mindanao. So ngayong hapon ipapakita ko po sa inyo kung ano po ako magbubutas para ibaon yung mga poste na gawin nating meter sa taniman po natin ng ampalaya. So ngayon mga kapwa ko ka-farmers, share ko lang po sa inyo yung gamit namin na Emco, pangbutas namin. Madali lang po siguro yung isang butas, hindi po abutan ng siguro mga kalahating minuto. So siguro ang nabubutas namin simula kaninang umaga hanggang ngayon nasa mga 200 na siguro mga kapwa ko ka-farmers gamit ang Emco na drills para pangbutas po. Pero ituturo ko po sa inyo, madali lang po ito gamitin. Ito lang, no. Ayun muna. Ayun, tapos sa
Mga poste.
So ganito lang po kabilis mga kapwa ko ka-farmers, no? So sa mga 2 minuto, nasa mga 8 po ang nabubutas natin. So sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming salamat po. God bless.